on monday 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong <coughs> kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbubutohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate. 2025 live the Brigada Midterm Elections special coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Sa Tabato City. Trento, Agusan del Sur. The and News. All right. All right. The Mandate 2025 The Brigada Midterm Election Special Coverage Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan Abang Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at, at balita. Brigada News, FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, pusilak ang aming bitihin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan. At Sapak Agat Nang Bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. One time, the new Filipino time, Alasete ng Umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Mga tanggapan dyan sa Senado. Pinakahanda na ni Senate President Escudero para sa impeachment trial ni Vice President Duterte. House Prosecutor naman giwalang hindi maglalabas ng TRO ang Korte Suprema laban huyan sa impeachment proceedings laban kay VP Sara. Nagkakaisang ASEAN laban naman sa mga banta sa rehiyon. Iginiit ni Defense Secretary Teodoro NGCP pinaghahandaan na ho itong May 2025 election Si Pangulong Marcos inatasan ng PNP na tugisin ang mga kidnapping syndicates At labing dalawang Pinoy naghihintay ng rescue sa Myanmar Matapos umanong mabiktima ng bagong modus ng Pogo ay huyan sa isang senadora Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nation Five. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better, better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita, Balita, Balita Nationwide. Nationwide. Sa Umaga Balita Nationwide Kada Balita Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ng Webes mga kabrigada February 27, 2025 kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Mga kabrigada, inatasan na po ng iba't ibang tungkulin ni Senate President Chase Escudero ang mga opisina sa Senado para ho sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito po'y sa ilalim ng Special Order Number no. 2025-015 kung saan ipinapaorganisa ni Escudero ang administrative support para sa Senado bilang impeachment court na alinsunod naman sa Rules of Procedure on Impeachment Trials. Kabilang ho sa mga nagkaroon ng assignments, sina Senate Secretary Renato Bantug na magsisilbi bilang clerk ng impeachment court at sa ring mga ngasiwa sa mga non-judicial functions ng court. Korte. Habang Office of the Sergeant at Arms naman ay pangungunahan ni Retired General Roberto Ancan na nakatakda namang magsilbi ng mga sabina at magpapanatili ng kaayusan sa mga pagdinig. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, House Prosecutor tuwalang hindi raw humaglalabas ng TRO ang Korte Suprema laban sa impeachment kay VP Sara. Obrigado, Haji Caminho e -bo. Brigada Bols. <laughs> Brigada. Walang ilalabas na Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema laban sa impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pananaw ng isa sa mga miyembro ng House Prosecution Team na si Bukidnon na Representative Jonathan Keith Flores kasunod ng petisyon na inihain ni Duterte na layong pigilan ang impeachment process. Sa panayam kay Flores, iginiit nitong hindi makikialam ang Korte Suprema maliban na lang kung makitaan ng pangaabuso ang aktibidad. It's impeachment, kasi it's really a political uh, activity, eh, no? And I think the Supreme Court will also respect that, unless kung may grave abuse of discretion na makita sila. And that's the only time that uh, that uh, the Supreme Court will actually intervene. And there, they would be right to intervene if they find something na that would be tantamount to uh, grave abuse of discretion. Pareho rin ang paniniwala ni Flores sa issue ng one-year ban na siyang kinukwestiyon ng kampo ni VP Sara. Malinaw naman anya na hindi umusad ang naunang tatlong impeachment complaints, kaya hindi pa epektibo ang one-year ban. Well, sa pagkaintindi ko kasi, once uh, action and on, but uh, that's when it's initiated. Pero hindi naman action on yung any of the first three uh, complaints that were filed. Kaya for me, hindi pa siya barred by the, by the One year but, but again, it's already all raised in the Supreme Court diba? so it's better uh, threshed out in, in the court. Samantala, hindi umano makakaapekto ang mga isinasagawang survey ukol sa impeachment bagamat ang Senado ang magpapasya bilang impeachment court kung considera ito. Ipinunturin ni Flores na hindi kailangan na magpatawag ng special session para mag-convene ang Senado dahil hiwalay na usapin ito sa legislative work. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hadji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Samatala na kakaisang ASEAN naban sa mga banta sa rehiyon, iginiit ni Defense Secretary Teodoro, Brigada Cath Austria, ibrigada mo! Brigada! nanawagan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga bansang kasapi ng ASEAN na magkaisa sa harap ng mga bagong banta sa seguridad sa rehiyon. Sa ASEAN Defense Minister's Meeting sa Malaysia, brigang diin ni Teodoro ang kahalagahan ng pagkakaisa ng ASEAN upang mapanatili ang kapayapaan sa kabila ng pabago-bagong geopolitical landscape. Ayon sa kanya, mahalaga para sa ASEAN na manatiling solid at maagap sa pagpapanatili ng katatagan sa rehiyon. Idiniin ni Teodoro na ang mga banta sa soberenya at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi lamang isyu ng bansa o rehiyon, kundi isang global issue na may epekto sa international system. Binanggit din ng opisyal ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa ASEAN na ipaglaban ang rule of law laban sa mga hamon ng kasalukuyang panahon. Hinikayat din niya ang pagpapalakas ng kooperasyon sa pamamagitan ng pinalawak na joint patrols, exercises at intelligence sharing upang mapalakas ang tiwala sa pagitan ng Regional Defense Forces. Bilang halimbawa, ibinahagi niya ang tagumpay ng trilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas, Indonesia at Malaysia sa paglaban sa security concerns. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. The Monday The Mandate. 2025 Midterm Election. Midterm Election. Pinumpirma ng Comelec na nasa 69% na ang naimprenta ho nilang balota para nga ho sa darating na halalan. Ngayon po'y katumbas ng 48 million ng mga balota na gagamitin sa halalan. Bukod po sa preparasyon para ho sa eleksyon, dinututukan din ng tanggapan. Ang tungkol po sa mga election hotspots kung saan kinukonsider ang paglalagay ng ilang lugar sa red category dahil nga ho sa pagtaas ng mga election-related violence sa bansa. Samantala, Ngayong araw, nakatakda na ho magpulong ang poll body kasama ang apat na po mga survey firms ang pagsasagawa nga ho ng mga survey ngayong panahon ng halalan para po talakayin ang bagong resolusyon hinggil dito. Brigada Balita Nationwide One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7.10 ng umaga. For by Attorney Nathan Odojando, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City. Brigada Balita Nationwide. The mandate. The mandate. 2025 midterm election update. Bagying ang NGCP mga kabrigada ay na rin daw ang May 2025 elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo. Brigada. Brigada. B -b -b Report. ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na handa at maasahan ang mga power transmission operations sa nalalapit na May 2025 National and Local Elections. Ayon kay NGCP Operational Management Manager Engineer Hernan Ostero hindi ng contingency measures ang pinaghahandaan ng korporasyon para sa tag-init, kundi maging ang nalalapit na halalana Kaugnay nito, binuunaan niya ang Energy Task Force Election na pinamumunuan ng Department of Energy. Nagsasagawa umano ang mga ito ng mga pagpupulong upang talakayin ang mga updates sa energy sector kaugnay ang botohan. Dagdag pa ni Ostero, tinitiyak nila na ang mga transmission lines ay well-maintained, kabilang na ang mga transformers at iba pang equipments sa mga substations para sa nalalapit na election day. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Si Pangulong Marcos, inatasan ng PNP na tugisin ang mga kidnapping syndicates. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada Report ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na tuluyang lansagin ang mga kidnapping syndicate sa bansa. Ang utos ay kasunod ng pagdukot sa 14 anyos na sudyante mula sa isang international school sa Tagig City. Ayon kay Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulia, sa naging pulong nila kay Pangulong Marcos kahapon, binigyang diin ang Pangulo ang pagpapatapat ng agarang aksyon na laban sa mga sindikato. Tiniyak naman ni Rimulia na doble kayo ang PNP upang tugisin at puksain ang mga grupong nasa likod ng mga pagdukot. Bagamat walang ibinigay na timeline, dinabi niyang inaasahang magkakaroon ng positibong resulta sa mga susunod na araw. Ibinunyag din ni Rimulia na tukoy na ang ilang suspect, kabilang mga dating miyembro ng AFP at PNP na wala at dating bodyguard umano ng mga sindikatong may koneksyon sa pogo. Sabantala ayon kay PNP Anti-Kidnapping Group Director Colonel Elmer Ragay, nasa lima ang na-monitor nilang aktibong kidnapping syndicate sa bansa kung saan karamihan dito ay pinamumunuan ng mga foreign nationals. In the heart of changing lives. Ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News Manila the music news. Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang BI naman nagsagawa ng mass deportation sa mga naarestong foreign pogo workers. Brigada Jigo Custodio, e Brigada mo. Brigada. Sakay ng isang chartered flight, ipinadeport ng Bureau of Immigration ang mahigit isang daang dayuhan na kabilang sa halos limandang individual na inaresto noong nakaraang buwan kasunod dito ng crackdown ng gobyerno sa mga dayuhang empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operator so Pogo. Sa 108 na ipinadeport ng BI, siyam na dito ang Chinese at sampo ang Vietnamese. Binigyan diin ng BI na ang crackdown ay upang tuldukan ang operasyon ng Pogo sa bansa bilang bahagi ng mas pinalawak na hakbang upang protektahan ang pambansang seguridad at pigilan ng transnational crimes. Mula Enero ngayong taon, mahigit 200 dayuhang Pogo workers na ang naipadeport. Nangako naman ng BI na ipagpapatuloy ang mass deportation sa pakikipag-ugnayan sa mga ahensyang nagpapatapad ng batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide Meron daw hong labing dalawang Pilipino ang naghihintay ng rescue sa Myanmar matapos mo nung ng bagong modus ng Pogo. Brigadaan Cortez, ibrigada mo! Brigada! <laughs> Inamin na Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na mahirap talagang alising tuluyan ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa, lalo na't na nasa 8 o siyam na taon na rin silang namumugad dito mula pa ng panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kabilangan nito ay nakahain na sa Senado ang anti-Pogo Bill at naglabas na rin ng Executive Order ang Malacanang para bigyan ng ngipin ang inanunsyo nitong Pogo Band, bagamat ayon sa Senadora. ay kulang na kulang pa rin mga ito para lapad na ng Pogo. Yung mga Pogo bosses na yan, malamang marami mm. sa kanila, andito pa rin. Hindi pa lumalabas. Kasi ino-oversee pa nila yung pag-morph ng kanilang Pogo operations sa so mas maliliit, guerrilla-like um, uh, operations. May mga bago pa silang modus. no? Mm -hmm. Mga travel ads. kunong mm -hmm. travel ads sa simula. Mm -hmm. pero sa mag-signify ng interest pa, pa, vo -volunteer, pa, pa, parang pa sa sign-in nila at i-recruit ire nila sa mga scam operations mm -hmm. pag sisiwalat pa ni Ontiveros meron ng mga nabiktima sa bagong utos na ito uh, at meron na silang mga nabiktima huh? mm -hmm. uh, may labindalawang mga Filipino naghihintay pang ma-rescue mm -hmm. sa Myanmar yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila. So, yung gender dimension nito, kitang-kita pa rin natin, nagpapatuloy ng matindi kasunod nito. Bagamat wini-welcome we mo ng senadora ang mga naging matagumpay na pag-grade sa ilang Pogo Hub ay hindi pa rin siya nakukuntento. Dahil marami pa unang dapat alisin na Pogo upang tuluyan na maging Pogo Free ang Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kada balita nationwide. Nagpasalamat naman si Senador Bongo sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya at sa tiwala sa kanyang serbisyo. Ito po'y kasunod ng resulta ng SWS survey sa kaugnay sa senatorial preference po ng mga Pilipino kung saan nakuha niya ang rank number 2. Dahil dito sinabi ho ni Go na ipagpapatuloy niya ang kanyang serbisyo sa abot ng kanyang makakaya. Tiniyak Kiniyak ni Agriculture Spokesperson, Assistant Secretary Arnel De Mesa, na hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga manging isda sa planong pag-aangkat ng lamang tagat sa susunod na buwan. Ito nga matapos tawagin ng grupong pamalakaya ang desisyon na ito bilang isang malaking kalukohan. Ngunit git ni Demesa, wala namang aangkatin na tatamaan ng lokal ng mga isda at karamihan sa mga ito ay gagamitin lamang sa mga bar, hotels at restaurant at hindi pang araw-araw na binibili ng mga ordinaryong Pilipino. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Sa naman hong health news kabrigada, hindi raw ho kailangan maging 100%. May monitor kung ano ang kinakain sa lahat ng oras pero mas mainam pa rin kung maraming mga healthy choices sa araw-araw. Bilang mga magulang, mainam na bigyan ho sila ng pagkakataon na kumain ng masasarap paminsan-minsan. Pero ipaalala ho sa kanila na mas ligtas pa rin kainin ang mga whole foods at yung mga pagkain gawa sa bahay. Isa ho yung paalala mula sa standout ES4 multivitamin capsule, simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Balita. Lita. Makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, si Nanay Luisa, isang uh, 61 61 anyos na ginang natunay po na simbolo ng katatagan at pag-asa sa kabila ho ng kanyang pakipaglaban sa breast cancer, hindi ho siya kailanman bumitiw sa kanyang pag-asa na mabuhay at lumaban. Isa rin po siyang masugid na tagapakinig ng Brigada News FM Bacolod kung saan unang umusbong ang kanyang pag-asa matapos marinig ang mga kwento ng tulong na naibibigay po ng Brigada at ng Wantahanan. Araw-araw niyang hinaharap ang pagsubok sa buwanang chemotherapy at ang mga komplikasyon ng kanyang sakit sa kabila po ng mga pagsubok mga kabrigada na natili pong matibay si Nanay Luisa. Ang kanyang determinasyon at pananampalataya sa tulong ng iba ay nagsilbing inspirasyon sa lahat po ng nakapaligid sa kanya. Sa suporta ng Wantahanan at ng Brigada News FM Bacolod ay muli pong nabuhay ang pag-asa ni Nanay Luisa Palita Makabayaning Pagtutulungan First time ko nagkanto sa brigada wala ko wala pinabayaan as pinatipanggid ko nila ang muna nga dako pagpasalamat ko sa wantahanan. tahanan madam ko salamat Palita Makabayaning Pagtutulungan mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama ang Juan Tahanan. Wala po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada! Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita nationwide. nationwide Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide Sa umaga mga trending na balitan kinalap ng Brigada News FM Philippines katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balitan sa Umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Gab Dalisay Maraming salamat sa inyong pakikinig at molarito Sa 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.